Ha?
Nangyari?
So, good morning people of the Philippines. Siyempre, nandito tayo na sa bahay. Madaling araw, 4:30 na. So, kailangan natin gumising ng umaga kasi meron tayong Junakis na nag-eskwela. At bago tayo magluto, magmekos-mekos, magkakape muna tayo. Kape-kape muna tayo. Yan, oh. Diba? Bisyo na to. Kape na to. Nina!
Pa!
Huwag kang magagalit, ha. Nina.
Ano nga?
Nina, pakihugasan nga itong kutsara.
Oh! Ha?
Pakihugasan itong kutsara. Dali.
Dad.
Hugasan mo, may munggo yan, pa-dirts.
Ate ah. Wala sa mukha pa. Wala sa mukha.
Uy, itsura ko pa lang, ang maarte na. Dapat nga nag-iinarte ako eh. <laughs>
Saan?
Yan na, thank you very much to the highest and to the level. You know. So, ayun. Siyempre, habang tayo nagkakape, ihahanda na natin yung ating mga imimekos-mekos. Anong imimekos-mekos natin pag umaga? Siyempre, almusal ng aking anak. Yan eh yung sinangag para kumain siya ng yung paksiw na natira kagabi.
Pa?
Yan oh. Bakit?
Wala po.
Dito lang ako, Mina.
Pa, paabot ka ng tuwalya dyan.
Sandali lang. Naka.
Ah, sa washing pa ah.
Ha?
Yung nasa washing.
Na tuwalya?
Opo.
Ay. Sana all. Ay, ba? Ah.
Yun, oh. So, balik na tayo sa ating paglipat nitong paksiw dyan sa baunan para hindi lang ako makain ng madami sa gabi kasi matanda na si Mina. <laughs>
Tumataba na ako, guys. Hindi tumatanda, tumataba.
Tumataba na si Mina. <laughs> Mina, maghugas ka ng plato, ah. Lagi ako kinakana mo, ako hugas-hugas, ha. Wag yun, bad yun. Ayan, nailipat na natin siya. Anong gagawin natin ngayon? Siyempre, kailangan natin hugasan yung ating pagmimekos-mekusan. Originally, mekos-mekos to. Coming from the one and only King of Mekos-Mekos. Ayan po si vlogger. Kung kilala niyo po siya. Ako hindi.
Ewan.
Wow na wow. Boy.
Ah, Nakikita ko niya sa video mo.
Oh. Ay, sorry. Yan. Siyempre, kailangan natin hugasan pa rin to ng maayos. Gamit ang detergent. Ay, hindi pala. Oops. Yan yung ating sabong. Sabong-sabong. Yun, tapos. Punta na tayo sa ating teritoryo. Yan, kung saan tayo magmimekos-mekos. Yun, oh. Diba? Panalo. Siyempre, bago yan, hihigop muna tayo ng kape. Wow. Heavy. Yun, oh.